Ay, masarap na kakanin ni Kuya. Ano po yung tawag dito?
Ube alaya po.
Ubi halaya. Ito po.
Ito alaya, ito makapuno.
Ito po ay makapuno. Ayan. Ito po dito yan sa Taytay.
Ito, ano to? Pichi pichi. Pichi pichi.
Pichi-pichi. Magkano kuya mga slice po nito?
twenty-five po.
Yung ito po, ito pong ano na to.
Bibingka.
Bibingka.
Ilan dyan?
Ito kay mga anong tawag dito sa puto Pao tsaka putong bigas.
Puto bigas saka puto Pao.
Magkano po dito?
twenty-five din.
twenty-five. Ayan. Ayan, bumili po kami ng ano ito po oh. Sapin sapin. twenty-five pesos. Ayan, dito lang po yan sa ano sa Taytay tiangge. Lahat po dito kuya twenty-five pesos po ano.
Opo.
Ito po yung cassava po nila.
Cassava cake.
Cassava cake. Kayo kuya nagluluto?
Hango lang po. Ito kalamay, kutsinta.
Ayan, dito. Ayan, hello kuya. <laughs> Ayan, the best po yan. Dito lang yan sa Taytay tiangge. Araw-araw kayo kuya nagtitinda dito? Araw-araw. Ayan. twenty-five pesos po ang slice.